O Birheng Dolores, aming Inang Sinta. Ang Inang Dolorosa ng Pitong Hapis, Inang Nagdadalamhati o Birheng Dolores, ay mga titulong pangalang inilalapat sa mahal na Birheng Maria, ang ina ng Panginoong Hesus, kaugnay ng mga pagdurusa sa buhay. Ang kapistahan ng Pitong Hapis ni Maria ay tuwing ikatlong linggo ng Setyembre. Pinasimula ng grupong Servants of Mary noong sixteen sixty-eight. Binago ni Pope Innocent the twelfth ang ngalan ng pista bilang Mater Dolorosa o Inang Dolorosa noong sixteen ninety-two. Inilipat ang kapistahan nito sa Biyernes Dolores, ang Biyernes bago magsimana Santa noong seventeen fourteen. Itinakda ito sa liturgical calendar noong eighteen fourteen. Pagsapit ng nineteen thirteen, ang kapistahan ng Dolores ay ginawang ikalabinlima ng Setyembre. Kasunod ito ng pista ng Triumph of the Cross o pagtatagumpay ng krus tuwing ikalabing apat ng Setyembre. Dito sa Taytay ay may salaysay si Padre Quirino, ang unang Heswitang kura paroko noong fifteen ninety-one. Aniya, inaawit ng pamayanan na Salve Regina para sa mahal na Birhen tuwing araw ng Biyernes. May ginaganap pang pagsesermon sa simbahan ng parokya. Minsang araw ng Biyernes, pagtunog ng kampana ng simbahan ay nagsiahon sa paliligo sa ilog ang mga tao para magsimba. May isang nagpaiwan at pabirong nangantyaw na uwian naman ninyo ako. Habang papalayo ang nagsisiawit ng salve ang kanyang mga kasamahan, siya ay sinakmal ng buhaya at iniwang isang malaking bangkay na lulutang-lutang sa tubig. Noong eighteen seventy-five ay may natagpuang imahe ng Dolores sa isang sapang nagmumula sa burol ng Sitio Libid ng kanugdog ng Sitio Bukal. Dumadaloy itong pababa malapit sa paanan ng simbahan. Ang kura paroko noon ay si Padre Esteban Martinez de San Antonio de Padua. Nakatala ito sa Katalogo de los Religiosos Agustinos Recoletos de la Provincia de San Nicolas Tolentino de Filipinas. Ang naturang sapa ay karugtong ng malaking ilog Taytay na humantong sa ilog Tapayan sa dakong embarkadero sa lupang Arenda, ok na pinagmula ng bayang Taytay. Naglalagos ito hanggang sa malawak na Laguna de Bay. Nakapaglalayag dito ang kasko o malaking bangka, malinis at napaglalabahan pa noon ang daloy ng tubig. May malaking tipak ng bato sa sapa na pinagtutuktokan sa paglalaba ng isang mangangalakal na Chino Cantones na nakatira sa lugar na iyon. Sa tuwing mahataw ng palo-palo ay manaririnig siyang dumaraing ng aray, aray.
Nangamba siya, tumawag ng mga kalalakihan upang magsiyasat at iangat ang bato na tila likod ng pawikan. Inihaon niyon mula sa tubig. Ang tumambad sa kanila isang imahe ng Birheng Dolorosa na sinlaki ng tao. May nakaukit sa likod nito ang nagpagawa, ang Padre Pedro de Silva. Si Padre Pedro de Silva ay Jesuitang natalaga sa San Mateo noong seventeen oh one. Gayunmay walang makapagsabi kung paano at kailan napunta ang imahen sa Taytay mula sa San Mateo. Mula ng pagkakagawa noong seventeen oh one hanggang sa pagkakatagpo noong eighteen seventy-five. May one hundred seventy-four taon ang pagitan. Matapos nilang linisin ang natagpuang imahen ng Dolorosa, ay pinagtulungan nilang dalhin ito sa simbahan. Sa pagkandili ni Padre Esteban ay binihisan at maringal na ginayakan, masintahing inilagak sa altar. May gabing misteryosong nagliliwanag sa loob ng simbahan. Napuna rin nag-iiba-iba ng posisyon sa kinatatayuan ng imahen. Wari nagpaparamdam na gustong umalis. Dahil dito pinagpasyahan ng kinauukulan na ibalik na lamang siya sa tabing sapa kung saan siya natagpuan. Idinambana doon sa isang payak na kubol, pinagyaman ng mga tao ang kubol hanggang lumaon, iyon ay napakaigawa, naipagawang kapilya. Patuloy na yumabong ang pagdedebosyon sa Birhen ng Dolores. Ang kapilya ay binibisita ng maraming taga-Taytay at maging ng mga taga-kalapit bayan. Nang likhain ng isang baryo na nakasasakop sa kapilya noong nineteen thirty-four, ito'y ipinangalan sa mahal na Inang Dolorosa bilang parangal sa kanya. Nasa Camino Real ang orihinal na lokasyon ng kapilya ng Dolores, sa may tabing sapa. Ito ang Rizal Avenue at kanto ng Calle Adhica, ngayon na nasa gitnang bayan, sa may bungad ng lumang pamilihang bayan. Ang kapilya ay eksaktong katapat ng bahay ng taal na Taytayenyo si Esperidion Sualio. Ayon sa ninety-one years old na ngayong apo niyang deboto na si Lolo Charing Francisco, ikinuwento ng kanyang lolo na may isang babae naggala roon sa Maynila para maghanap ng pabango para sa kanyang bahay na di umano'y may nangangamay palikuran. Natagpuan ng babae ang Butika Boyi na nakapwesto sa Escolta mula pa noong eighteen eighty. Nakipagkasundo sa may-ari nito na pupuntahan siya kapag mayroon na ng pabangong hinahanap niya. Dala ang pabangong katas ng bulaklak ng, ng ilang-ilang at sampagita, ang uri ng pabangong ipinagwagi ng butika ng gold medal sa nilihok, nilahok nitong eksposisyon sa Madrid noong eighteen eighty-seven at sa Saint Louis, U S noong nineteen oh four, sinusog ng may-ari ang tirahan ng babae sa Taytay. Pero ang natagpuan niya ay ang mismong damba ng kapilya sa kanapagtanto na ang babae palang nakilala niya ay dilig pa ang mahal na Birheng Dolorosa.
Namiminto ang sambayanan at magdiriwang sa kapistahan ng Birheng Dolorosa. Inaalala ang malalim na pagbubuklod ng puso sa pamamagitan sa na namamagitan sa ina ng manunubos at sa kanyang anak na tagapagligtas. Sa pamamagitan nito ay naranasan ng ina ang di malirip na mga sakit na dulot ng misyong pagliligtas ng anak sa buong sansinukob sa pamamagitan ng pasyon at kamatayan sa krus. Gaya ng nasasaad sa propesiya ni Simeon, dinanas ng Inang Dolores ang mga dusa at pasakit na nagsilbing balaraw na tumarak sa kanyang puso't kaluluwa. Gayunman ipinahiwatig ng kanyang kilos na natagpo ang imahen na humakbang siyang paahon mula sa pagkakalubog sa tubig ng pighati. Ang hakbang ding iyon na magsisilbing yapak na dudurog sa ulo ng Diablo sa Kalbaryo, ang dakong bungo na pinagtarakan ng krus. Mauunawang ang pasyon ng Kristong manunubos ay siya ring dusa ng Inang Dolorosa. Magkayakap ang Biyernes Dolores at Biyernes Santo. Mula noong nineteen fifties hanggang nineteen ninety, naging tradisyon na sa Taytay na ang Santo Niño de la Pasyon na nakadambana sa kalapit na burol na tatawag sa Barrio Dolores ay palaging sinusundo sa mga natatanging okasyon para pumisan sa Inang Dolorosa na nasa dambanang kapilya sa poblasyon sa bungad ng lumang pamilihang bayan. Sinusundo rin ang sinaunang imahen nina San Jose at San Roque sa magiliw na saliw at indak ng mga tugtong ng Banda Uno Malaya. Kalaunan ay nagkadalawang pangkat at tinawag silang Banda Makabayan at Banda Makapare, ang Banda Uno at Banda Dos. Parehong taong eighteen seventy-five natagpuan ang Imaheng Dolorosa at ang pagkakatatag ng Banda Uno Malaya. Hanggang ngayon ay naging ritual na at kinagigiliwan ang pag-akampanya ng bandang musiko sa pagdiriwang para sa patron ng simbahan at maging sa hatiran sa mga hermano at hermana ng mga santong alaga ng mga samahang deboto. Sa ilang pili at natatanging okasyon lamang nagdaraos ang banal na misa sa kapilya ng Dolores noong dekada sesenta. Karaniwan nagmimisa lamang doon tuwing Biyernes Santo, Biyernes Dolores, araw ng kapanganakan ni Maria kapag Setyembre otso at Inmaculada Concepcion sa Disyembre otso. Dahil sa kahilingan ng mga deboto, kalaunan na ipinagkaloob ang regular na serbisyo ng pagmimisa tuwing araw ng Biyernes sa kapilya. Gayunman, minarapat na ang Biyernes Santo ay ilaan na lamang para sa lahat ng pagmimisa sa parokya ng San Juan Bautista. Ang araw ring ito'y laan para sa prosesyon ng paglilibing ng mahal na amba, ang Santo Entierro.
May dalawang okasyon ng pagpaparangal sa Inang Maria sa titulong Dolores, ang Biyernes Dolores sa panahon ng Kwaresma at Pistang Liturhikal ng Inang Dolorosa tuwing September fifteen. Dati-rati ang ipinagdiriwang na araw ng kapistahan ng Kapilya ng Dolores ay ang Biyernes Dolores, ang huling Biyernes bago magsimana Santa. Gayunmay napupunang tulad ng karaniwang pistahan, may karning lahok ang pagkaing inihahanda sa kapilya sa kabila na ang Biyernes ay takdang araw ng abstinensya sa buong panahon ng Kwaresma. Minabuting itiwid dito sa panahon ni Father Bienvenido Guevara, ang kura paroko noong nineteen ninety-seven hanggang two thousand oh six. Ipinatupad din na ang araw ng kapistahan ng Dolores ay tuwing September fifteen, alinsunod sa liturgical calendar. Ang mga kaukulang pagbabago sa pagdiriwang sa kapilya ng Birheng Dolores ay niyakap rin ng komunidad at pamahalaang sibil ng Barrio Dolores at maging ng munisipyo. Lumaganap ang taimtim at masugid na debosyon ng Taytayenyo at pati ng mga taga-ibang bayan sa mahal na Birheng Dolores. Nakaukit na ito sa kasaysayan at lalo't higit sa puso't kaluluwa ng mga deboto at ng tanang mananampalataya. Viva la Virgen Dolorosa! Taytay, Pueblo Amante de Maria.